Lord uh, nagluto ang inyong kuya Randy sa wow! nga ginusubakan na po ni siya sa karnis ang baboy kagjutay ng atay sa baboy so sa gusto da nga tiri mamahaw sa balay welcome na welcome kid kamo na bahala sa rice <laughs> pamantid riya bas pinoy, so welcome kita mo mga mga palangga na ari ang uh, wow. pinakbet ang uh, na, luto ni Kuya good morning everyone ini magkalipat maginom sa power trio GTX 500 by and Clinica de Tripayo sa nagapalngita sa manamit sa buruso KANG mapo kapani kilechon baboy sa Bacolod yara lang sa tubang SANG Planta Hotel ang base litson, pinakamanamit ina sa Bacolod. Purong litsonan, barangay 36. Kag ang uh, sikat na talabahan sa Bacolod. Rigs talabahan, talabahan in inasal. madam salamat, Madam Emina Richie Gati. na ang pakbet ni Kuya Randy. Go, go, go! Special shout-out to my top fan, Ma'am Nanit Marhen of Hong Kong and uh, Sis Jacqueline Tanaka of uh, Japan, Ronilo Tabanquera of Kabiti, Albert Escanyan, Chole Colado, Jhonro Xavier Lorio, Lizelle Tamon, Pinchel Pete, Eden Malictim, Maydag Ai, and who else? Uh, Engineer, Miraflores Flores Aquales. Siropang, uh, Ma'am Lorna Moreno, of course. Joel Flores, Dadboy uh, Dad Boy Mendoza, sino pang mga tapan na kung God bless sa inyo. Guys, no? So, ari na ang aton nga uh, So, kumusta lang sa inyo tanan dira, guys? Bakasyon uh, pa namon. Tomorrow kita maghilibati ang inyong mga manubalita. Buas ng adlaw, adlaw ng uh, Biernes, back to work na kami. Back na ang inyo kay Randy sa uh, news hunting naman, buwas nga daw, para magdulong sa inyo sa mga mainit nga balita sa field. kaga, Kag police report. No. Uh, so, good morning once again from your Kuya Randy. Please don't forget to like and follow my page, uh, Kuya Randy or Kuya Randy Cornell. And of course, our page from Radio Bandara. That's uh, Radyo Bandera 103.9 and uh, Radyo Bandera Dash Bacolod/Negros Occidental. Special thanks also so Madam uh, Mijoy oi ang tagiya sang Maze Wellness Product Center.